Shout out sa mga lahat ng O F W. Ito, kakain kami ito sa isang restaurant, mga O F W. Ayan, habang nag-aantay, nag-aantay ng mga kasama. Ito, nasa loob na kami ng isang restaurant dito. Kakain kami mga chicken broasted. Minsan lang sa isang buwan, pagkatapos ng sahod. Ito yung ginagawa namin, yung mga katrabaho ko. Ito yung madalas punta ng mga katrabaho. Tapos ng sahod dito, ayan, ayan ang in-order namin, chicken broasted. Oh, pamilyar ito sa lahat ng mga O F W dito sa Riyadh. Ayan, no. Uh, nandito. Ang in-order namin, chicken broasted. Hindi ko na maubos to. Yung matitira, take out na lang. Ayan, ayan mga O F W. May kanin rin kung gusto mo ng kubos. Kaya parota meron dito. Ayan, pagkatapos namin kumain, dumiretso kami dito sa labas. Papasok naman dun sa loob ng Dubai Mall. May bibilin daw mga kasama ko. O, bibili lang ako ng isang tray na itlog tsaka yung paboritong paa ng manok. Ayan. Ikot lang kami. Nasa likod lang yung pinagkainan namin kanina. Ayan, nasa loob na kami ng Dubai Mall. Maraming bilihan din dito mga O F W. Oh, meron din mga titang baka rito, kambing. Ayan mga O F W, meron din mga accessories cellphone dito. Nandito lahat na gusto mo mabili. Bilhin din, nandito lang. Merong gulayan, meron isdaan. Ayan o, wala pang galong ng mga tao. Medyo umaga pa kasi dito eh. Ayan, thanks for watching mga ka-O F W. God bless to all.